Sabay-sabay na nanananghalian ang magkakaklaseng ito mula sa Masbate. Ang kanilang pagkain noong araw na kinunan ang mga litratong ito, chicken teriyaki, corn soup at may gatas at dessert pang prutas. Bakit kanyo pare-parehas ang kanilang pagkain? Bigay kasi ito ng kanilang guro na si Teacher Ronnie Villadores Junior mula sa kanyang feeding project para sa kanyang mga estudyante sa elementarya, kung saan siya ay nagbibigay ng free lunch para sa mga ito. At naging posible ito sa tulong ng mga nag-sponsor ng pagkain para sa mga bata. Ilan pa nga raw sa mga nag-sponsor ay mula sa isang sikat na online food platform. Ayon kay Teacher Ronnie, tatlong beses sa isang linggo ang kanyang feeding program para sa mga bata. Paraan niya raw ito para maengganyo ang mga estudyanteng pumasok sa klase at mag-aral pa ng mas mabuti. Anya, kapag busog ang bata, mas madali ang pagkatuto nito. Ibinahagi rin ni Teacher Ronnie ang kanyang personal na gastos para rito. Ayon sa kanya, nasa limang libo kada araw ang kanyang ginagastos. Nakikinabang na daw dito ang nasa apat na pung estudyante. Pero bukod sa libreng tanghalian, hinandugan din ni Teacher Ronnie ng libreng mga school uniform ang kanyang mga estudyante. Anya, mas ganado raw kasi at motivated ang mga bata kung papasok sila ng nakauniforme. Pati libreng sapatos ay handog din ni Teacher Ronnie para sa mga mag-aaral. At hanggang sa mga armchair ng kanyang mga estudyante ay ibinigay ng guro. Marami na rin ang nag-donate ng mga libro para sa mga bata. Kaya naman walang hanggan ang pasasalamat ni Teacher Ronnie sa lahat ng mga tumulong sa kanya at dahilan kung bakit naging posible ang kanyang pamamahagi ng mga pangangailangan ng mga estudyante. Ang feeding program na ito ni Teacher Ronnie ay magtatagal sa isang buong school year. At dahil ipinagdiriwang natin ang National Teachers Month, kanyang mensahe sa mga kapwa niya guro, sana raw ay makagawa rin sila ng paraan para ma-motivate ang kanilang mga estudyante. Anya, magsilbi raw sana ang mga guro bilang inspirasyon sa mga mag-aaral.